Samantala sa atin pong mga balita, pakinggan natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nasamsam ng mga otoridad ang mga puslit na sigarilyo na nagkakahalaga ng two point two million pesos at naaresto ang isang hinihinalang smuggler sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Bigas sa Calatagan, Batangas. Ayon sa ulat ng Police Regional Office four A, kinilala ang suspect na si alias Wally, kuwarenta y otso anyos na residente sa nasabing barangay. Nakuha sa pag-ingat nito ang isang daan apatnapu't dalawang kahon ng smuggled na sigarilyo. Pinuri naman ni P R O four A Chief Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas sa mga operating unit sa pagkakaaresto sa suspect na itinuturing nila bilang isang tagumpay sa kampanya ng pamahalaan kontra smuggling ng uh, tobacco products. Nasa kustodiya ng Calatagan Police ang suspect para sa kaukulang disposition at naharap sa kasong paglabag sa Section one forty-four, two sixty-two at two sixty-three ng Republic Act eight four two four o National Internal Revenue Code. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,